About something about something about nothing to prove and I'm bulletproof and know what I'm doing. The way we're moving, like introducing us to a new thing. I wanna savor, save it for later. The taste of flavor, cause I'm a taker, cause I'm a giver. It's only nature, I live for danger. All that you got, skin to skin, oh my God, don't you stop. Boy. Something about you makes me feel like a dangerous woman.
Oh, hello! It's me, Andrei Artizuela, your feeling vlogger. Today's video, we work break muna tayo mga kaseswang. Gagala kami ni Miss Marky, ang binansagang patron ng mga beauty queen. O, di ba? Ang aga namin gumising today kasi pupunta kami sa Tanay. Doon kami magbe-breakfast. Actually, late na kami gumising. Dapat maaga kami four pero napasarap ang aming tulog. Kaya kami inabot na ng putok ng umaga. Super fresh pa kami yung time na yan. Bagong ligo at full of energy. Take note, may mga ngiti sa aming labi ng aking kaseswang. Habang papalabas kami sa kanyang condo unit para mag-abang ng minibus kasi nga Cody ang kanyang car, my God. O diba, ready ready ang outfit ng seswang mo pang adventure. Nang nasa loob na kami sa loob ng minibus, syempre standing position tayo dahil rush hour. At kasabay pala natin ang mga nag-uopisina. Syempre, mga kaseswang, konting tiyaga lang, makakaupo rin tayo kasi malapit na tayo sa Cogeo, kung saan doon tayo sasakay papuntang Sampaloc. At nang narating na namin ang Cogeo mga kaseswang, fast forward, nakasakay na pala kami ng jeep na biyahing Sampaloc. Right mga kaseswang, advice ko lang, mag-jeep na lang kayo kung pupunta kayo sa Cafe Catalina. Kasi kung mag-grab kayo, babayaran din ninyo yung pabalik ng Grab, di ba ang mahal? Finally mga kaseswang, nakarating na rin kami sa Cafe Catalina. So excited na kami dalawa na mag-breakfast sa loob, di ba? Don't forget mga kaseswang, gumamit ng sunblock ng S P F fifty para sa mga nagpapalaser katulad ko. Pasok na pala kami sa loob ng seswang ninyo para maano ang table kasi minsan nagkakaubusan sa loob. Ay grabe, napakaganda sa labas ng view. Tanaw na natin ang windmill at ang magandang tanawin sa labas, di ba? Nakaka-relax mga kaseswa. At bigla ko nasabi, this is the greatest creations of God. Ay, si Mama Mary. Habang naghihintay pala kami ng order namin ng breakfast, umorder na pala kami ng coffee. Dito nga pala mga kaseswang yung coffee na masarap sa C K Coffee. At mga kaseswang, patuloy tayong sumuporta sa mga local farm and product ng Philippines. Tunay na masarap ang coffee.
Because it's more fun in the Philippines, may ngiti sa mga labi. Dumating na pala yung order naming breakfast. Grabe, ang sasarap. At ang dami ng mga serving, presentation pa lang. Diba? Kakain pala muna kami mga kaseswang. Diyan na muna kayo. Finally, nabusog na kami mga kaseswang. Iba talaga ang food ni Catalina. Kaya nagtry kami naglakad.
Hey, marathon.
Bigla pa naman naging Miss Tourism si Mama Mary. Baka naman, Tanay Rizal, invite nyo kami ulit.
Naglalakad po kami.
Here in the mountainous area of Tanay Rizal, which you can see different kinds of, you know, endemic trees that you can only see here in, in this province, in this town of Tanay Rizal. So I'm inviting everyone to, if you have the chance to see the beautiful nature, if you're, you know, craving for something fresh, uh, you visit here in Tanay, or else the Tanay will visit.
Talay visit ko. Anong masasabi mo
Saan?
sa araw ng activities natin ngayon?
Oh, it, it was fun to be here. You know, we have no really itinerary. We just ride in public transport, the jeepney going here, and then we drop by to Catalina restaurant. And now we are here in this amazing uh, tricycle
Laglagan nyo na ako, ma'am. Sa loob. Ang akala ko dyan tayo sa may waiting shed sa may Regina eh.
because
O sige, waiting shield na lang.
Kaso maglalakad pa kayo layo.
Okay lang po, malapit na naman din yun.
Ma'am, malayo-layo pa yung pasok ko na kayo.
At bigla pala naputol ang pagbablog ng seswang ninyo dahil kay Kuya. Dahil sa dagdag pamasahe, Kuya naman. Pero okay lang mga kaseswang, mabait naman si Kuya. Ihahatid niya kami mismo kay Mama Mary, kay Mother Regina Rica ng safe. At napakasarap mga kaseswang magbiyahe dito kasi walang traffic. O diba nakikita naman? At nang narating na namin mga kaseswang ang loob ng Regina Rica, walang katao-tao, feeling namin V I P kami, diba? Charot lang mga kaseswang, every Tuesday close pala ang Regina Rica. So magbabayad kayo sa entrance ng one hundred peso per head. So first time pala ng kaseswang nyo dito, congratulations! Full of blessed na pala tayo dito mga kaseswang. Dahil ito ang aking lucky charm. So every month, bumibisita ako dito sa Regina, Regina Rica Rosary.
Dahil gagabayan at poproteksyon niya tayo sa lahat ng oras. Ganyan talaga ang mga nanay. Hala, ang Mama Mary ng Glam Lab Salon, knock out! Super napagod din kami dyan mga kaseswang. Ikaw pa naman gumising ng maaga para mag-asikaso, para magbiyahe. Tapos six days kami nag-duty sa work. So talagang ngayon lang talaga kami nagkaroon ng time para magpahinga kaya nakatulog din ako. Alright! Mga kaseswang, back to kulitan na naman. Papunta pala kami mamaya sa Tagaytay para mag-swimming. Oh hala! Hanggang dito na lang. See you next time!
So, since it's kind of hot right now, I decided to go to the pool, but it's so freezing cold because of the wind. And you know, the building.